Hello, good morning ka-success. Ayun guys. Guys, yung video yan kahapon. Okay, lumabas ako, nakita ko yung rainbow. Kinuhanan ko na para ipakita ko sa inyo kasi dyan yung time na yan guys, ayun, palubog na yung araw tapos umaambon-ambon. Okay, so pero yung topic natin iyan guys, okay, naisip ko yung live video natin ginawa nung mga nakaraan, ipapakita ko sa inyo kung paano gawing reel video o short video. Okay? So, para ipakita ko sa iyo kung paano gawin yung live video natin ng Reels. Okay? So, yan, nagsasalita pa siya. Ayan, nandito na tayo guys sa Facebook. Okay, sa Facebook wall yan. Scroll mo at hahanapin natin yung live natin na ginawa nung mga nakaraan. Okay, ayan. Uh, ayan, ito yon. Ito yon. Itatap mo lang yan yung video mo na gagawin mong reel. Okay, tinatap ko dyan guys. Una, ayan, nung nagtatap mo na, itap mo pa rin yan para lilitaw yung nasa baba na ituturo ko sa'yo. Okay? Tinatap ko, parang hindi pa siya lumilitaw. Itap mo lang yung screen, oh. Ayan, nung nagtap yung screen, nakikita mo sa baba. Mabilis umalis yan. Ayun, umalis na. Nawala na. Itap mo ulit. Dapat mabilis yung kamay mo ha. Tapos itap mo yon. Ayun, puting yon, yung may film. Tapos itap mo na naman. I-click mo yon. Pagka-click mo yan guys, naklik ko na. Ayan. Yan yung lumitaw. Okay. Tapos i-next mo yan. Okay. Gagawa tayo ng reel ha. Yun live video natin nakaraan yon. Yan, next. Tinap na natin yung next sa taas. At ang lumitaw ito. Tapos uh, may describe your reel, pindutin mo yon dahil gagawa tayo ng description dito sa reel natin na gagawin. Yan, nung pagpindot natin yung lumitaw yung pwede na tayo mag-type. I-type mo dyan yung description about sa gagawin nating reel. Okay? Tapos yan guys, pinas forward ko na lang yan para mas iikli ang video natin. Okay? So pagkatapos mong mag-type ng description dyan guys, okay, itap mo yung ano, back sa baba. Ayun, tinap ko yung back para lilitaw yung reel na button yon para ma-share natin sa Reels. Okay, ipindutin mo yung share reel. Yun, napindot na natin. Tapos creating reel sa baba, lumitaw. Okay, hintayin lang natin, nag-upload siya. Ganun lang kadali, okay? Ayan, nag-upload na siya at mapopost na yon sa wall natin, yung reel. Ayun guys, back to camera tayo. Okay, yan. Yun, sabi ko dito guys, uh, Medyo umaambon-ambon ng konti pero yung araw sumisilip-silip. Okay? Sayang naman kasi uulitin ko lang, ang ingay kasi kahapon yan guys. May mga iba-ibang ingay. Kaya sabi ko gawin ko na lang voice over. Pero yung topic natin sa video ito para gumawa, ayun pinakita ko, sorry guys, pinakita ko yung araw, ang ganda, pina, lumulubog na pero sumisilip-silip pa rin siya. So uulitin ko lang ang topic natin sa video ito, paano gawing real ang live video mo na ginawa. Okay? So sana guys, may natutunan kayo dito sa video ito. Mag-like, mag-follow, at i-share mo na rin tong video ito para mas gaganahan tayo na gumawa ng mas maraming video na mas matuto din yung mga kapwa content creator natin na hindi pa alam kung paano gawin ito. So, siguro guys, hanggang dito na lang yung video natin, pero ayaw pang tumigil ni Kasakses na magsalita at uh, tatapusin lang natin to. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyo Kasakses at see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye!